Kain tayo mga katropa.
Ayan, ayan. Eh, andyan pala, oh. Andyan pala, bro.
Itong sa mga tropa, oh. <laughs> Shout out sa ating mga tropa sa Bohol. Yan sa mga taga-Patibot yan, magandang hapon sa inyo. Ora, ha, hapunan na kasi kaya ito. Naghapunan kami ngayon. Diyan sa Naic, sa Naic Cavite, sa ating mga tropang driver dyan. Magandang magandang hapon nyo lahat. Ayan sa may pilo, oh.
Kain tayo. Kung sinong nagugutom yan, pwede kumain dito.
Ayan.
Ah, naka-live ka ba, bay? Mm-hmm.
<laughs> Nagban kami. Nag-reels kami. Diyan kay Bay Sito, diyan sa Japan. Bay, magandang hapon. Kumakain kami dito. Ito si Bay Pilo, oh. Ito, oh, gulay. Ginisang pan repolyo.
Ulam namin sa tanghon, panghap, pampahaba ng buhay, pam, pampaiksi ng buhok.
Yan. Sotanghon. <laughs>
May sinadaan, hindi ko lang.
Ginisang repolyo, masarap. Yan, oh. Nasubo ni Pilo, oh.
Ayan, ayan, ayan.
Wapo mo rin tao rin.
Oo, siyempre.
Amot, pag magtalikod ka, pre. Pre, gwapo ka, amot pag magtalikod ka.
Lalo na. Okay, dalawang minuto na. Maraming salamat sa sama sa aming tatlo.